Guys, panoorin niyo yan. Yan, panoorin niyo.
Paano ko umpisahan? B D O. Ang account ng anak ko na hack. Ubos lahat ng laman pang college. Hindi ko alam kung paano umpisahan.
Okay guys, nakita niyo yan guys, napanood niyo yan. Uh, isang tatay yan na naglitanya siya sa social media na ang kanyang passbook yun eh, na bangko, B D O yun nakalagay, di ba? Mali. B D O ay nahack daw at naubos yung kanyang pang-college, para sa pang-college ng kanyang anak. So, kung ito ay totoo, saludo ako dun sa hackers guys, ang talino. Paano niya ginawa yun? Kasi ang mga bangko guys, alam ko meron din silang tinatawag na I T expert. At yung mga yan ay willing magbayad ng malaki ng mga I T nila. Malaking sweldo ang mga I T ng mga bangko guys eh. Magkaroon lang sila ng system na hindi basta-basta mahack. So kung nangyari totoong nangyari yon, ay talagang bilib ako dun sa hackers. Kasi bakit? Paano niya ginawa yun? Kasi tulad niyan, pag online ka, bago ka makapag-post through sa transaction, ay mayroon tinatawag na O T P. O T P, ititext yun dun sa number ng may-ari na account. So paano niya makukuha yung O T P nun para mag-post through yung transaction? Diba? So I hope yung involved na bangko rito, yung B D O ay magbigay din ng public, public explanation regarding doon. Kung totoo yun ha. Kung totoo nangyari yun na na-hack yung kanyang account at nakakalungkot isipin na ang pinaghirapan natin na pera ay napunta lang sa wala. Ako nga guys ay mawalan na ako ng singkwenta guys ay parang akong tinutusok dito sa puso. Kaya nga sa basketball pagka pustahan <laughs> twenty. Kulang na lang ipalit yung mukha para makakuan. Kasi nga ang hirap kumita ng pera anyway. So ako guys, hindi ako nagyayabang. Mayroon akong konting naitabi. Ang account ko sa bangko, ang account ko guys <laughs> ay lima. Iba-ibang bangko yan. Hindi ko sinabing may laman yan guys ha. Hindi ko pinag... Ex, i, pakinggan nyo muna yung gusto kong i-explain sa inyo. Hindi ko sinabi na may bangko ako account na, uh, account, account na bangko na lima, iba-ibang bangko ay mayaman ako. Hindi. Ang mga bangko kasing pinasok ko guys ay yung bangko na walang maintaining balance. Meron man konti. So dalawang libo, Dalawang libo, ganun, dalawang libo. So, bakit, bakit ko sinabing limang bangko? Huwag nating ilagay sa isang bangko ang ating pera. Eh, wala naman akong pera, hindi naman gano'ng kalakihan, kahit na. Kasi guys, nag, nagkaroon ako ng na-experience yan guys, nung medyo kakapamilya ko lang, meron talaga akong palaging nilalagay na per emergency fund ko ba, emergency fund, na ilagay, may nailagay ko sa bangko. Ang problema, yung bangkong nilagyan ko guys, ay na-bankrupt. Na-bankrupt ba? Nag, nag, na, na, ko, uh, na lugi. Ah, nag-declare sila ng bankrupt, bankruptcy na hindi ko alam. So pagpunta ko sa bangko ko, alam niyo yung pera ko guys, na-hold ng siguro mga two, three, three months. three months, two months, ganon. Isipin mo, pang emergency ko yun guys. Pang emergency ko yun ha. Paano kung may emergency sa pamilya ko nung panahon na yon? Okay guys, uh, tuloy tayo. Kung nagkataon na yung panahon na yon ay meron kami emergency, hindi ko basta-basta makukuha yung pera ko. Pangalawa, pag nag-bankrupt kasi yung bangko guys, ang babayaran ng P D I C ba yon ay five hundred pababa, five hundred thousand pababa. So kung may pera kang five hundred pataas, eh, ang alam ko lang ha, hindi ako abogado guys ha, hindi ako makakuan, pero ang alam ko lang, ang kayang bayaran parang insurance, five hundred pababa talaga. So maliit lang naman yung pera ko, so na-priority yon. Bakit ko nga kinikwento yan? Um, bakit kinikwento? Ang ibig ko sabihin, maraming mangyayari sa bangko. Yan na nga, bankrupt, nagkaroon ng system error, nagkaroon ng hacking, nagkaroon ng mga anomaly na na-hold mo na yung iyong pera. So kung isang bangko ka lang, lahat ng pera mo isang <laughs> bangko lang, undul to abutin natin guys. Di ba? So, kaya ako, mayroon akong account na lima, iba-ibang bangko yan. Ngayon, baka inisip nyo, ang yabang naman ito. Hindi ibig sabihin marami kang account, <laughs> marami kang pera. Kasi ako guys, para ako nananaginip ng, parang nananaginip ako ng tanghaling tapat dati ba. Pag tumatayo ako ng luto, nakaplano na yan. <laughs> Pag nanalo ko, ganun. So isa yan sa mga <laughs> plano ko na marami akong account. Yung ibig sabihin, pwede mong hati-hatiin yung pera mo sa iba-ibang bangko mo. Okay? Di ba? Tulad yun si Kuya, sabi niya, yung kanyang account ng kanyang anak, pang college. Siguro nasa two hundred thousand siguro yung pera niya or more, or more kasi pang college, eh, baka kalahating milyon. Inilagay niya sa isang bangko. So, nung nahack yung bangko niya, target talaga yon kasi pag malaki pera mo, tatargetin ka talaga kasi malaki na eh. Pero kung hinati-hati mo lang, okay guys, hati-hatiin mo lang, tulad ako, may ten thousand ako. So, limang bangko, tagda dalawang libo.
Wag lang yung passbook guys at yung mga bangko na mga matitindi, yung malalaking bangko, kasi ang kanilang ang kanilang tinatawag dyan, maintaining balance ay five thousand. So hindi na kaya yun. Kung lima, di twenty-five thousand. Wala na akong ganun guys eh. So kung mayroon kang isang libo na itabi, di dalawa-dalawang daan para hindi lang madormant yung iyong account. Diba? Kasi malay mo kung, yun na nga, sabi, sabi ko nga sa inyo, yung nanaginip sa tanghaling tapat, <laughs> manalo ka bigla ng loto, di ba? So mayroon kang mapaglagyan ng pera mo. Di ba? Kasi guys, kung kunwari mayroon kang tinatawag na ten million, kunwari lang to guys ha, ten million, eh, yung laking halaga nun, di ba? Kung ilalagay mo sa bangko yun, sa isang bangko ha, nailagay mo. Tapos kunwari lang nag-bankrupt yung bangko, ang, ang insurance nun guys ay five hundred thousand lang. So kamot ngayon yung kuwan mo, di ba? Kasi tulad niyan, may mga tao kasi pag may perang ganon, magaling magpaikot ng pera eh. Di ba? Magaling magpaikot, ininegosyo nila. At especially kung bata ka pa. Pero kung matanda ka na, kunwari nasa edad ka na ng seventy, seventy ah. Okay, ilagay na natin sixty ka guys, sixty ka. So sixty ka, dalawa kayo mag-asawa, so mayroon kang ten million o kaya five million, five million ah, five million. At uh, kunwari na natanggap mo sa mga retirement mo, mahirap na kasi makipagsugalan doon, yun na, invest mo, i-invest mo ha, i-invest mo siya, inegosyo mo siya, maaring mawala eh. Pero kung sixty, per, sixty years old ka, ipagpalagay na lang natin swerte ka, dinagdagan ka ng twenty years old, twenty years. Diba? twenty years. So kung five million, five million guys, i-divide-divide mo sa twenty years, eh gagastos ka lang ng twenty-five thousand a month. Diba? twenty-five thousand a month. So kung okay na siya, di ba? Kumbaga, pwede mo na siyang dahan-dahanin kunin. Kung may mga, siguro mga maliliit na mga negosyo na hindi dapat mapagod ka, ay pwede mo siguro isugal yun ng konti. Di ba? Kasi kung sixty years old ka na guys, swerte na natin na aabutin natin yung twenty years. Palagay natin, swerteng-swerte ka na, ninety years, eh, hindi na kailangan kuhan. So, yun yung guys. Pagka ganong may pera tayong medyo malaki-laki, huwag natin ilagay sa isang bangko. Kasi ang dami na ngayong matatalino na bata. Ang dami na, lalo na sa computer. Ang dami nila matatalino, kaya yari ka talaga. Hindi naman pwedeng hindi mo ilagay sa bangko yung pera mo kasi kung sobrang laki, kasi baka naman <laughs> pasukin ka ng bahay niyo, palupaluin ka doon dahil nalaman ng tao may pera ka sa bahay. Kailangan pa rin natin yung bangko. Kaso lang, Eh, kung may, kumbaga, mahigit na na twenty mil, fifteen thousand, eh huwag natin. Ngayon, kung may fifteen thousand ka, kahit i- i-open mo siya ng tatlo, tatlong account na iba-ibang bangko. Yun yun yung guys, di ba? So, susunod na kita uh, video guys, kita-kita tayo. Bye-bye.